Guys, samahan niyo ako at kakain tayo dito sa isa sa paborito kong espesyal na palabok dito sa Robert and Cynthia's Special Palabok.
Chicharon, no? Chicharon.
Dito lang yan guys sa may Quinta Market sa may Quiapo, Maynila.
Ah, abroad ka po ate. Imbitahin niyo po sila pumunta rito.
Pag pag-uwi nyo ng Pinas, punta kayo dito sa Robert Cynthia, Palabok. Nandito po tayo mga kabayan.
Ayan, ayos yun.
Kabayan, assalamualaikum there in Saudi. Riyadh, mga kaibigan ko, kabayan.
Pumunta sila rito sa
Palabok ni Robert Cynthia.
at si Nanay Cynthia ang, ang may-ari at siya mismo yung nagsiserve.
Ito, ang mayari.
Okay po.
Kahit wala na ako dito.
Thank you po ate. Ah, kuya, regular customer na po ba kayo ni Nanay Cynthia dito sa kanyang palabok?
Oo, nung natuklasan ko yung ano niya, yung palabok niya, wala na akong ibang pinupuntang ano, ibang branch. Talagang ito lang.
Hmm.
Pagka, pag narinig ko yung Robert and Cynthia, doon ako pupunta. Kasi ano, ang ano ko sa kasi, hindi siya masyadong ano, yung matapang yung lasa.
Galing naman.
Kumbaga tama lang yung timpla niya.
Oo, sakto lang, tama lang yung timpla.
Sakto lang. Oo. Yung halo ng ano, ng palabok sa sauce, talagang sakto. Hindi yung sobrang sauce, hindi hindi sobrang sabaw, parang naging spaghetti na.
Oo, kaya yun.
Oo. Yun, kaya puntahan nyo to lagi. Robert and Cynthia, the best.
So the best.
The best.
The best to.
Oo.
Robert and Cynthia's Palabok.
Huwag kayo sa harapan agad, pumasok kayo sa dulo.
Opo.
Andun sila.
Mula kayo dun sa labas, papunta rito kay Robert and Cynthia. At hanapin niyo po ang mukha ito, si Nanay Cynthia. Siya po yung may-ari po. At siya mismong magsiserve po sa inyo. Sir, maraming salamat po.
Thank you, thank you. The best, the best.
The best.
Ano na ka? Robert Cynthia, Palabok. Hindi na po, pala. Ano po kami? Chicharon, pusit, tampar, itlog po, itlog.
Okay. So ito yung kay Ma'am Robert, ay Ma'am Cynthia and Sir Robert Palabok. Opo. So pupuntahan ulit natin. Nakatatlong balik na ko rito kay Nanay. Siguro mga last year pa eh, pero masarap siya. Na ano ko na rin to sa Kuya Dan Vlogz, na interview ko na rin si Nanay. Di ba, Nay, naalala niyo po? Yun. Kasi masarap yung palabok nila. Actually, binalikan ko kasi kakain po ako ulit. So ilang taon na po nga Nanay Cynthia yung palabok niyo po rito? Matagal na, mga more than forty years. More than forty years na. So, nakatatlong kain ako dito guys. Masarap talaga yung palabok nila. So, ayan. Anong tawag dito na na palabok?
Makapal na pasta. Ito manipis.
Apal na pasta. Makapal na pasta ito yung manipis. Yung sauce na, pwede ko pang makita, Nay. At ihalo-halo natin yung sauce. Yan. Yan yung sauce dito sa Robert and Cynthia's Palabok. Ayun. Bagong init, mainit-init pa. Ang mga sangkap niyo po, Nay, ay dito sa palabok. Ito, lalagyan na lang ito, Nay, ng sauce.
So ayan, lechon. At saka itlog. Opo. Eh ano to, Nay? Ah, may dinuguan ka na rin. Kayo din gumagawa. Tapos ito. Mm. Ito na yon yung makapal. Anong anong mabenta dyan? Makapal yung manipis? Yung dati nyo po. Ah, so ito ang mabe. Ito ang mabenta. Pero ito talaga yung palabok, Nay. Ah. Di ba may kasama kayo dito, Nay, dati? Assistant, ayun yun yung tatawag po doon. Ay, see. So, pwede ka naman bumili rito. Kunyari, hindi mo na palagyan ng puset, no? Okay lang. Tapos, itlog, tsaka yung chicharon, no? Ito yung mga sahog niya, oh. Yan. Yun, kompleto. Ito yung mga price po dito sa Robert and Cynthia's Palabok. Ayan, guys. Yan. Kung gusto niyo pong puntahan, dito lang yan guys sa likod po ng Quiapo Simbahan. At ang, ang nakausap muna po natin guys, yung may-ari mismo ng Robert and Cynthia Palabok, si Nanay Cynthia. Ayan, yan po yung kausap natin kanina, si Nanay Cynthia. So ayan guys, at pumunta na po tayo dito at meron pang imahe ni Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ito yung nagbibigay sa inyo ng maraming benta. <laughs> Ayan. So pumunta na po tayo dito guys sa Robert and Cynthia's Palabok Overload and Special Palabok. Ayan. Yan po. Sige po. Salamat po, Nay. Ito sa Cynthia's Palabok.
Mga six,
Mga six atos nagsasara ng. Ay, thank you po.
nine.
Thank you, Nay.
Pag makarami-rami, minsan eight.
So, opo. So ito na po yung uh, titikman na po natin yung ating uh, Robert and Cynthia Special Palabok.
Ito ang palabok na gustong gusto ko. Suwabe, tamang-tama lang ang timpla. Thank you for watching. God bless.